Ay po, kuya.
Wala, saan po kayo?
Ano?
Ang bira na. Ano ba? Ang gagawin mo dito?
Ang pakialam mo?
Ina.
Uber driver ka na pala. Akala ko ba piloto ka?
Paano ko magiging piloto? Di mo ba naalala yung tuition fee ko? Sa'yo ko ginastos?
Hmm?
Matangina ko ano na pinakababili mo. So, kakain tayo dito, gano'n ha?
Sinisisi mo pa. Sinisisi mo pa sa akin.
Ano talaga? Ina.
Kanino, ano to? Sakyan to.
Ay, akin!
Hiniram mo lang to, no?
Paano hirap, alam mo ba? Nung nawala ka sa buhay ko, nakabili ko ng kotse. Naka, ano ako ng bahay. Oh, ano kala mo? Kasi nga, malas ka sa buhay ko. <laughs> Ang ina. Oh, saan pupunta? Sa Totted.
Ba't gusto mo malaman?
Saan ka nga pupunta?
Ba't nga gusto mo malaman?
Ay, Grab driver mo ako eh!
Kay ano?
Anino?
Kay John. Dali na! Late na ako! Dali mo!
Sino dyan?
Si John!
Sino nga dyan?
Kilala mo na yun, John! Dalian mo!
Yung pinagseselosan ko si Jan.
Iba yun!
Ano ba yun? Yung na, mustache, yung ano, yung hanggang dito mag-short. Hanggang dito mag-medyas.
Iba nga yun! Ano si John? Iba, isa lang ba yun, John?
Tangina, sabi ko na nga ba? Sabi ko na nga ba, nakipaghiwalay ka, hindi dahil ayaw mo na sa akin kasi nga may iba ka, may jowa ka na iba. Ganon, bumaba ka na.
Ano ba? Di ba binook ko to? Dapat ka ako yung amo mo eh. Baba mo na!
Mamo! Hindi ka, babaga, babaga ko to.
Sige, try mo.
Babaga ko to, ganun talaga.
Ano nga?
Oh. Pagkatapos mo doon, saan ka pupunta? Weekend.
Wala na, sa bahay na.
Gusto mo kumain?
Saan?
McDo.
Libre mo?
Mm-hmm.
Sige.